Kuya, nalibog na ako sa'yo. <laughs> So ang driver naman, ang pangit ng mukha nito, nalibog sa akin.
Napatawa ng todo ang mga miyembro ng entertainment press sa presscon ni Melai Cantiveros para sa kanyang bagong proyekto, ang online Visayan talk show na Kuan on One. Talagang tawanan at palakpakan ang lahat ng mga nasa MediaCon kamakailan sa bawat punchline at bitaw ng salita ng kapamilya TV host comedian. Tulad na lang ng naging kwento ni Melai nang tanungin siya kung naka-experience siya ng language barrier noong unang dating niya sa Maynila. Aminado si Melai na medyo nahirapan siya sa pagsasalita ng Tagalog dahil nga isa siyang proud Bisaya. May mga pagkakataon na hindi sila magkaintindihan ng mga kausap niya rito sa Maynila. Nung minsan daw na nagtaxi siya ay hindi niya masabi sa driver ang eksaktong lokasyon ng lugar na pupuntahan niya. Dito raw niya nasabi ang salitang nalibog, sabi raw niya sa taxi driver, "Kuya, nalibog ako sa iyo," na ikinagulat daw ng taxi driver. So ang driver naman, sabi siguro niya, "Ang pangit ng mukha nito, nalibog sa akin." Paglilinaw ng TV host, kasi ang nalibog sa Bisaya, nalito. Para sa mga hindi pa aware, ang salitang libog sa Tagalog ay konektado sa sex. Samantala, pangungunahan nga ni Melai ang kauna-unahang mainstream Bisaya talk show na maghahatid ng saya at makabuluhang aral at kwento sa mga Bisaya pati na sa lahat ng manunood sa Kuan on One na mapapanood sa ABS-CBN Entertainment YouTube channel at iWantTFC simula July 2. Sa project announcement ng show, inilahad ni Melai ang kanyang excitement sa programa lalo pa at magagamit niya ang sariling lengguwahe sa paghahandog niya ng kasiyahan sa mga Bisayang katulad niya. Ini ang talk show na para sa mga Bisaya ug mga Bisaya at heart. In Tagalog, ito ang talk show para sa mga Bisaya at para sa mga Bisaya at heart, sabi ni Melai sa full trailer ng Kuan on One. Bukod sa pagiging plataporma para mas makilala pa ng publiko ang mga Bisaya na artista at maging isang relatable talk show para sa mga taga-Visayas at Mindanao, layunin din ng programa na maghatid ng saya sa mga online viewer. It's all about happiness. Dito talaga iiyak ka sa tawa, relaxation na lang nila yung interview na Bisaya. It's all about past na life nila and lahat ng pwede nilang sabihin under the sun in Bisaya na pwede nilang i-open up sa kanilang kwanti, sabi ni Melai sa MediaCon. Sa Kuan on One, makikita rin ng manunood ang ibang side sa kanilang mga paboritong celebrities lalo pa at mapapanood nila itong nagkukwento gamit ang kanilang kinasanayang wika na Bisaya sa paglahad ng iba't ibang aspeto sa kanilang buhay. Magiging guest ni Melai sa unang season ng show ang kapwa niyang PBB Big Winners na sina Kim Chiu at Maymay Entrata, Bini members na sina Aya at Colette, Sheryn Regis, Vivoree, Jason Dy, Christian Bablay, at marami pang iba.